Kumusta mga Lods? Sana all good tayong lahat. Si Tupac kaya, all good kaya si Tupac. Silipin natin siya guys. Okay. Tanda lang tayo, baka mabitawan natin. Yung locust na binigay ko sa kanya 4 days ago, hindi niya kinain. Nakita kong nilantakan niya, kinagat niya, pero hindi niya tuloy na kinain. No? Baka busog siya kaya or fasting. Alisin na natin tong locust dito kasi pinapapak ng fruit flies. Try natin ang hissing cockroach kung kakainin niya. Bale, ang gagawin ko dito guys, yung kanyang pangagat, eh, gugupitin ko kasi baka manlaban siya. Baka kagatin niya si Tupac. Si Tupac ang predator, dapat si Tupac ang nangangagat. So, ayun guys, naalisan ko na siya ng pangagat. Ayun natin siyang ipakain kay Tupac. Huli ko muna yan dyan. Gagalawin ko siya ng bahagya guys kasi magpa 5 minutes na hindi pa rin siya gumagalaw. Kalmado si Tupac ha, hindi siguro ito gutom. Yan na si Tupac. Nakikiramdam. Ayun na guys, oh. Kagatin mo na Tupac. Ayun na, kinakagat ni Tupac, oh. Magugustuhan niya kaya yan? Kagatin mo. <laughs> Tumatanda ka na ata Tupac ah. <laughs> Mabagal ka na. Sige. Habulan kayo. <laughs> Tanda na siguro to. So, <laughs> ayun guys. Nagkahabulan lang tong dalawang to eh. Hindi naghahabulan pero nagpapaikot-ikot lang tong ating giant centipede tsaka tong ating giant hissing cockroach. Si Tupac, parang walang ganong kumain eh. Normally malakas tong kumain eh. Kung titingnan niyo tong katawan niya kasi napaka jumbo, napakataba. Tapos yung kulay niya kupas na kupas na kupas. Baka magmumolt siguro ito. So sa mga hindi nakakaalam, ang mga centipede guys ay nag-shed din, nagpapalit din ng kanilang exoskeleton. Kaya ayan, siguro kaya yun, ayaw niyang kumain. So ayun, baka mag-level up ulit siya. <laughs> Kasi babalikan niya yun para kainin niya. Inunahan na ako ni Tupac oh. Grabe yung exoskeleton niya oh. Talagang sariwang sariwa, no? UP-UP pa yung kanyang bagong exoskeleton, no? Sobrang soft pa niyan. Yung kinakain niya guys, stick. Inunahan na ako. Kukunin ko na sana eh. <laughs> Sabi niya, this is mine. Oops, ayan na si Tupac ko. Biglang naging active oh. <laughs> Lakas ng trip. Sayang naman itong hissing cockroach kaya try kong pakain ito sa ating pambebecho sa SP Mascara. Pangan lang siya oh. Ano bang meron sa hissing cockroach na ito? Ba't ayaw siyang kainin? Try natin dito sa ating Theraphosa stirmi. Ito kumain to mga 4 days ago din ata kumain to pero malakas to kumain no? So magte-take down siguro dito kasi sayang naman tong ating <laughs> hissing cockroach na na-comatose na ata. <laughs> Magalaw pa. Nagupit na kasi yung fangs nito eh. Yung kanyang pangagat kaya sayang naman.
Ayun, no, nilantakan agad, oh. <laughs> Bilis. Isang bagsak, isang kagat para sa ating Theraphosa stirmi. At least may takedown kayo napanood guys sa update ni Tupac. Sasaraduhan ko na to kasi mahilig itong mag-flick ng urticating hairs. At napakakati. Ayun, nag-flick na ng urticating hairs. Sabi. So, ayun guys, ang update ni Tupac, walang kwenta <laughs> kasi walang takedown. Well, at least, na-check natin siya na good siya. Naipakita ko siya. Siguro talagang magmumolt siya kaya ayaw niyang kumain. So, ayun, pasensya na wala munang shout out kasi medyo busy lang. Mabilis ang edit lang muna ginagawa <laughs> natin. So, yun guys, maraming salamat at chill lang tayo lagi. This is Schizo-Pelma TV.